Magbabalik tanaw tayo dahil ang dami ko pa palang pictures and videos dito sa cellphone ko na hindi pa na-upload yung iba. Okay, balik tanaw ito ha, kaya may tindahan pa at tignan nyo naman mahaba pa yung buhok ko and mataba pa. So ngayon kasi maintain ko na na short yung aking hair. Okay, so meron akong kwento. Ang kwento na to ay based on my personal experience at totoong nangyari talaga. So pili kayo kung naging saan kayo dyan. Kwento ba ng unang babae or kwento ng pangalawang babae? Okay, sa unang babae, meron siyang ka-live-in partner. Nangupahan sila and yung sweldo ng lalaki, binibigay niya dun sa babae. Not sure kung buo, basta binibigyan niya. Sweldo ng lalaki, pambayad sa tubig, kuryente, upa, at syempre panggastos sa anak nila. Okay? Pero sa loob ng siguro isang taon sila nagsama, more or less, walang nangyari. Hindi nakakapagpadala yung lalaki sa probinsya, sa magulang niya. And kapos pa sila. Bago dumating yung sweldo ng lalaki, may utang na. So pagdating, mababawasan na siya agad ng pambayad doon sa naunang hiniram. So walang naging asenso, walang nangyaring asenso based dun sa sweldo ng lalaki. Dito tayo sa pangalawang babae. Same pa rin ang sweldo ng lalaki. So hindi muna sila nagsama, parang naging magjowa, ganun. May kanya-kanyang bahay na inuuwian. Yung sweldo ng lalaki, yung ATM ng lalaki ay binibigay niya doon sa babae. And ako nga pala yung babae. So yung sweldo na sa akin. So ang ginawa ko, kada sweldo, bumibili ako ng tigdadalawang pares ng damit ng lalaki. Branded. Ay, hindi naman sobrang mahal. For example, Penshoppe, Lee, ganyan. Nasa 500 lang yan or 600. Depende sa design, okay? Tapos, binibilan ko ng brief, mga short, unti-unti based doon sa sweldo. Kasi nga binabudget ko eh. Nagtitira ako ng pera doon sa sweldo niya. So, talagang tira ha. For example, nagbabudget ako ng 5,000 pesos kinsenas. So, pag lumagpas na doon, stop na talaga. Sa next sweldo naman talaga. Kaya, bago mag isang taon, nakaipon ng medyo malaki-laki yung babae. Kasi nga hindi nagagalaw yung pera eh. At pinalago niya pa ito kasi nagbi-business, rumaraket ng kung ano-anong business yung babae. So, ako yun. Hanggang sa nagsama na sila. Eh, yung babae ayaw mangupahan. Ayoko talaga ng nangungupahan kasi sayang yung monthly, 'di ba? So, nung nakaipon, bumili ng pwesto doon sa kapatid ng lalaki. Hanggang sa nagtindahan din ulit at lumipat ng pwesto paglipas ng isang taon. Lumipat, eto na yung pwesto na yon, etong tindahan ni Yvonne. Pero bago yan, pinatayo muna yan. Nag-start yan from the scratch. May naipon si babae ng 150,000 pesos. Yung 120, yun yung nagastos sa pagpagawa ng tindahan na yan, yung bahay na yan, at binili ng iba pang gamit. Nagtira ako ng 10,000 pesos, yun yung pinuhunan ko, yung 10,000 pesos sa tindahan. At yung 10,000 pesos na yun, hanggang sa lumago, ayun na, the rest is history na siya. Yan na, naging tindahan ni Yvonne na. So, sa madaling salita, same ng sweldo ng yung lalaki ha, parehas ng sweldo. Yung pangalawang babae, may dalawang anak at ako yun. Yung una, mayroon silang isang anak. So, ako kasi hindi pwede na umasa lang sa sweldo ng lalaki. Kasi ang sweldo ng lalaki, pare-parehas, hindi na dadagdagan. Pero yung gastos, yung inflation rate, tumataas. Paanong tumataas ba yung gastos? Tumatakbo yung taon eh, nadadagdagan yung taon. Siyempre lumalaki ka. Natural, Diyos ko, mga lalaki ang lalakas kumain yan. Nag-aaral habang tumataas yung grade, tumataas din yung gastos. Habang lumalaki, lumalaki din yung kain. 'Di ba? Ganun yung <laughs> nangyayari. So, yung sweldo, pare-parehas lang na sample, 10,000 kada buwan, pare-parehas. Pero yung gastos lagpas. So, anong mangyayari, 'di ba? Wala talaga. So, kailangan talaga dumiskarte, magtulungan. So, ginamit ko yung diskarte ko na yun, yung 10,000 lumago. Ang dami ng naging katas. So, yun yung kwento ng unang babae at ng pangalawang babae. Pero, swerte din talagang magkasama yung dalawa kasi nagtulungan sila, lumago talaga. Yun nga lang, hindi sila para sa isa't isa, hindi sila ang nakatadhana. So, 1 year na nagmo-move on ako, yung 1 year na yun, tuloy-tuloy yun. Nagbigay lang ako ng closure nung okay na ako kasi hindi naman pwedeng papunta na ako sa, patapos na ako mag-move on sa kanya, malapit ng isang taon. Pero siya, naiwan pa din doon sa pangakong binitawan namin kasi nangako kami sa isa't isa. Hindi pwedeng iwanan ko siya sa ere. Kasi siya, nag-hold on pa. Although tuloy pa din ang buhay niya, nagmo-move on siya, pero may kinakapitan pa siya from the past. So, kailangan ko siyang kausapin, kailangan ko siyang kontakin na tapos na. Ito na yung closure natin at na wag na siyang umasa, wala na siyang aasahan. Kasi ako, kaya kong pagalingin yung sarili ko. Nag-heal ako, although meron akong nagamit na tao and I'm sorry dun sa taong nagamit ko. Pero syempre, 'di ba, muntik na din naman ako maubos nung time na yun kasi yung ipon ko paubos na talaga. <laughs> Kung hindi pa natauhan, paubos na talaga kasi nga talagang sobrang broken ako dito sa 7 years na relasyon ko. So, yung relasyon namin yun hanggang 7 years lang talaga at hindi na siya madudugtungan. And para dun sa ex-partner ko na nakasama ko dito, Tama na. <laughs> Kailangan nang ituldukan talaga yun and yun, magsimula na kayo ng panibagong buhay. Basta wag lang akong manahimik ka na. Yung sa ano kasi, nananahimik naman nung nagugulo lang ako at natitriggered ako kapag pinapakialaman ako eh. 'Di ba? Kasi pinaubaya ko na ako is moving on na talaga. Tapos na, hindi pala moving on kasi tapos na talaga. Wala na talaga. Doon na lang kami sa dati kasi kaming mag-best friend kami bago naging kami. So, yung pinagsamahan namin ay iti-treasure ko yun. Pag pinapa-preserve ko siya para hindi masira. Kasi ayokong okay kami. Okay kami pero hindi na kami yung pwedeng maging mag-partner talaga. Wala na po talaga. Sarado na. Sarado kandado, abot hanggang langit. <laughs> Ganon talaga siya. Kasi meron na akong panibagong life ngayon. So, and happy ako sa kanya kasi naging maswerte din siya sa business na. Yung una nagtindahan siya, kaya lang hindi siya nagiging busy, naaalala niya pa din daw ako. Kaya naging dalawa yung business niya, nag-uling siya, nagbili siya ng mga, yung kopras, nagbili siya ng abaka, nagbenta siya ng yung gasolina na nasa bote ng Coke, yung ganun. Naging matagumpay yung kanyang buhay. Nakabili siya ng dalawang sasakyan. Ang sasakyan ko nga, isa lang. Sa kanya, dalawa, second hand, tatlong motor. And marami na siyang naipundar. So, bilib ako kasi masipag po talaga siya, masipag siya. Nagkahiwalay kami hindi dahil sa third party. Dahil lang talaga yun sa family, family. Basta sa family, sa mga hindi na pagkaunawaan and sa situation ko kasi biglang pasok yung aking ano, 'di ba? Alam niyo naman yung pinaglalaban ko ngayon na matapos na. So, dahil lang sa situation na yun, no third party, pero siguro way na din ni Lord yun kasi hindi nga kami ang nakatadhana para sa isa't isa. Hindi kami yung mag-soulmate. Pero grateful ako doon sa 7 years na pinagsamahan namin kasi naging masaya talaga kami. Sabi nga niya kung ibalik lang yung pagkakataon, sana hindi ako nag-YouTube. Yung kaming dalawa lang kasi masaya na kami na nag-uusap kami. Kami yung mag-best friend, kami yung nag-uusap, nagmamaritesan. Kami talaga, kumbaga solid kami, ganun kami kaano. So, kaya lang nangyari na yung dapat mangyari. Kung hindi ako nag-YouTube, hindi naman siguro wala akong mga sponsorship, wala akong mga naipundar. Pero baga hindi ganun kalaki din yung maipundar kasi nakatulong din yung social media sa akin. Anyway, nangyari na kasi yun eh, 'di ba? Pero yun nga, okay na daw sana siya sa simpleng buhay. Pero kailangan kasi natin mag-grow, 'di ba? Hindi palaging nandun tayo sa situation na yun. Kapag hindi ka na happy sa situation kung saan ka man ngayon, umalis ka. Kasi may potential ka. Meron ka pang mas ibubuga. Kung kaya ng iba, kaya mo din. Nasa maling lugar ka lang. So, kami, okay na kami. Pini-preserve ko lang yung friendship namin. Pero we're not talking ha. Hindi kami Yung nagchat-chat na ano, porket sinabi kong magkaibigan kami, no, kasi respeto na lang sa partner ng isa't isa. Sa partner niya ngayon, sa partner ko, at sa partner ng <laughs> bawat isa. Respeto na lang. So, mananatiling yun na lang yun. Okay? So, yun ang balik tanaw ng aming buhay. So, kung magkakilala, parang ano na lang siguro, kung magkita kami ulit, parang yung dating kami lang, "Uy, Kuya Bagtan," ganon. Ganon na lang siya, pero no, ano na. So, pinagpe-pray ko na sana katulad ko, mawala na din yung feelings niya na mag-ano pa kami sa is in a relationship. Sana yung talagang totally friendship na lang. Okay? So, sana lahat ay makapag-move on na. Okay ba yun? <laughs> So, yun ang aking balik tanaw ng aking buhay. So, ano to, kung meron kayong question, comment lang kayo dyan kasi magbabalik tanaw nga tayo para yung aking mga video, pictures, magawan ko ng ganitong real, true to life story. Nga pala guys, ako ay naniniwala talaga sa partner na maswerte at sa malas, 'di ba? Pero hindi naman ibig sabihin na malas kayo sa isa't isa, ikaw yung naging malas sa partner niyo ngayon, ay malas ka na forever. Hindi lang kayo talaga magkatugma. Pwedeng swertehin ka sa iba. Kaya tama lang na i-cut na yun. Punta ka dun sa kung saan ka na-value. Kung hindi ka pinahalagahan dito is dun ka, lumipat ka dun sa iba. Tanggalin mo yung sarili mo dyan sa kung nasaang situation ka man ngayon. 'Di ba? Kasi kung hindi kayo nag-grow nitong partner mo ngayon, malay mo sa susunod mag-grow ka. Hangga't buhay ka, may pag-asa. Hindi porket nag-close na yung chapter ng buhay mo ngayon ay close na talaga yun. Hindi pwede, hindi naman yung ganun. Kasi isang pahina lang ng buhay mo yung nag-close, hindi pa yung buong libro hangga't buhay ka pa. So hangga't may pag-asa, may buhay, may pag-asa. Tsaka syempre tiwala lang, no? Mag-pray ka lang. Ako, Diyos ko, grabe, lagi akong sinusubok ni Lord. Pero wag kang bumitaw talaga. Iiyak mo lang yan sa gabi, pero hindi ka pa din niya napababayaan. Ako'y isang patunay niya na ang dami ko nang naanong problema, lalo ngayon sa annulment case ko. Pero hindi ako pinabayaan ni Lord. Alam niya talaga kung gaano kalakas, Lord, ano ba? <laughs> Magtiwala ka pa din sa plano niya. Kung yung plano mo ay hindi natupad, huwag kang mag-alala kasi mas maganda yung plano ni Lord para sa buhay mo. Kung sa ako nga eh, kung sa tingin ko ang ganda na ng buhay ko, ang ganda na ng buhay namin ni Bagtan, ni Lakay. Kasi naging successful kami, lumago yung business namin, nakaipon kami ng marami, 'di ba? Anak na lang ang kulang sa amin, pero bago kami nagsama, pinag-pray ko na kung kami na kasi ang magsama hanggang pagtanda, isang anak lang na babae, Lord. Yun lang talaga yung aking pangarap. Pero kung hindi man kami, huwag niyo po na ako bigyan ng anak kasi ayokong magkaroon ng dalawang panganay. Yun talaga yung bago kami nagsama sa iisang bahay, pinagdasal ko. Mahilig po kasi akong maghingi ng sign at yung sign na yun ay hindi talaga binigay ni Lord. Kahit anong ginawa namin, gumastos kami ng malaki sa OB-GYN, ang mahal ng vitamins namin, knowing na meron kaming kanya-kanyang anak sa una, pero hindi kami nagkaroon dahil yun sa prayers ko.
Naniniwala ako doon. Kasi gusto ko kung kanino man ako magkaanak sa susunod, siya na yung makakasama ko hanggang pagtanda at hindi yun binigay sa kanya. Ibig sabihin, kasi nga, hindi kami ang para sa isa't isa. So, kung ikaw mahilig manghingi ng sign, eh, simulan mo na ngayon. <laughs> Kasi naniniwala ako dun sa mga sign na yan. Tsaka, pray lang. Okay? So, yun lang. Ano pa ba? Magtanong pa kayo dyan at balik tanaw ito buong linggo. Thank you for watching. Ito po ang dating si Yvonne Bautista, ang tenderang vlogger ng QC. Oh! <laughs>